Maynard Resort. Ba? seven thirty in the evening. Oh, di ba? Oh. Maynard Resort. Tuguegarao. Cagayan. Ito sliding to eh. Sliding yan. Ayun. Ha? Anong dumi? Sa? Ano yun? Dahon yan, dahon. Dahon nito oh. Alin? Palis mo yung kuya, dandan mo yun. Ano, maliligo ka pa? Alis ka ang damit mo.
Hindi na. Hindi ako maligo. Igaganon ko lang naman pa ako, ipapalamig.
Ha? Oh, seven thirty, uwi na. seven thirty, uwi na. <coughs> seven thirty, uwi na.
Yan, teran.
Di pa, wala pa eh.
Ha?
Wala pa silang warning eh.
seven thirty sabi ni Orly.
Oh, eh wala pa naman seven thirty eh. Pag ako inopera ng Taiwan, pipirahin ko na lang.
Kaam.
Eh, oh, yung mama mo, ang ginastos eh, ilan?
Kaam.
five thousand. <laughs> Ha? five thousand. Ay, pipirahin ko na lang yun sa akin. <laughs> Pipirahin ko na lang. Ano, pagka sinabi, ano pa pa, gusto mo mag-resort? Ako ayaw ko, pirahin.
Okay. <laughs> Video. Video yan, video. Di na, hindi ko na picture. Video na lang. Para makita nila ah, ate mo. Layo na. Yan, yung mag-ina yan, mag-ina. Yung tatlong yan. Ayan, mag-aama yan. Oh. Happy Mother's Day, Jenny. Oh, di nakati. Hindi nakatiis yung isa, nagbasa uli. Eh, hindi nakatiis yung isa, nagbasa uli. Hindi, hindi ka ano dyan. Labas ang ilong mo dyan. Labas ang ilong mo dyan, hindi ka lulubog dyan. Abot mo yan, abot mo yan. Hindi ka naman lulubog dyan, eh. Labas pa ulo mo dyan.
Yun lang ko na pera yun.
Yo. Adyo.
Para mas maganda sa gabi, oh. Maganda sa gabi pag napicturan. Siyempre, abing i-enjoy da. <laughs> Enjoy da eh, oh. Three minutes. Sana Jenny.
Cedric! Paahunin ko kayong dalawa dyan.
Ha?
Alata pa rin orang.
Oh, kakasta nga. May bag mo. Awa na makuha mo, Chow.
Yan lang, yata na baka kung kasi yung ko lang niya.
Plastic naman yan eh, plastic.
Yan doon. Alam mo no, made to order na pandek kung siya uyo, baka, pakwada. Ano, made to order yun.
Happy Mother's Day, mga mother! Yan. Yan. Puro mothers yan. Yung isa doon, naliligo pa. Yung, doon. Yun, naliligo pa doon. Yun. Mother's Day din yon. Happy Mother's Day to all here in Menard Resort. Menard Resort Leisure Point. Ayan. Menard Resort Leisure Point. Happy Mother's Day to all. Ayan. Oh.
Saan ang salbabida nun? Saan salbabida mo? Adyo, na kay Ate Kim. Sino ba yun? Ate Nicole, Antonio, salbabida mo doon kay Ate Nicole.
Eh, bawal bata dito, baby. Bawal bata dito. Lola ka, dito, doon, doon. Ay, diyan ka lang. Nyama ko na, nyama sa gabida.
Alin, ayun o kay Ate. Kay Ate Nicole mo, kuhanin mo. Hanap salbabida. Okay. <laughs> Video. Video yan, video. Di na, hindi ko na picture, video na lang. Para makita nila ah, ate mo. Layo na. Yan, yung mag-ina yan, mag-ina. Yung tatlong yan, ayan, mag-aama yan, oh. Happy Mother's Day, Jenny. Oh, di nakati. Hindi nakatiis yung isa, nagbasa uli. Eh, hindi nakatiis yung isa, nagbasa uli.
Hindi, hindi ka ano dyan. Labas ang ilong mo dyan. Labas ang ilong mo dyan. Hindi ka lulubog dyan. Abot mo yan, abot mo yan. Hindi ka naman lulubog dyan. Eh. Labas pa ulo mo dyan.
Yun lang ko na pala pera yun.
Yo. Adyo. Para mas maganda sa gabi, oh. Maganda sa gabi pag napicturan.
Oo,
Siyempre, abing enjoy da. <laughs> Enjoy da eh, oh. Three minutes. Sana Jenny.
Cedric! Paahunin ko kayong dalawa dyan. Alata pa rin, oran.
Ha?
Alata pa rin, oran.
Oh, kakasta nga.
Oran eh.
May bag mo. Awa na makuha mo, chow.
Ano niya kan laka kung kasi yung ko lang niya.
Plastic naman yan eh, plastic.
Maarawan yan alam mo no, made to order na pandek ko na siya uyo, daga ka, kuno yo.
Ano, made to order yun.
Happy Mother's Day, mga mother! Yan. Yan. Puro mothers yan. Yung isa doon, naliligo pa. Yung, doon. Yun, naliligo pa doon. Yun. Mother's Day din yon. Happy Mother's Day to all here in Menard Resort. Menard Resort Leisure Point. Ayan. Menard Resort Leisure Point. Happy Mother's Day to all. Ayan. Oh. Saan na salbabida nun? Saan salbabida mo? Adyo, na kay Ate Kim. Sino ba yun? Ate Nicole, Antonio, salbabida mo doon kay Ate Nicole.
Eh, bawal bata dito, baby. Bawal yung bata dito. Lola ka, dito, doon, doon. Ay, diyan ka lang. Naman ko na, naman salbabida mo.
Alin, ayun oh, kay Ate. Kay Ate Nicole mo, kuhanin mo. Hanap salbabida. Menard Resort. Ba? seven thirty in the evening. Oh, di ba? Oh. Menard Resort. Tuguegarao. Cagayan. Ito sliding to eh. Sliding yan.
Ayun. Ha? Anong dumi? Sa? Ano yun? Dahon yan, dahon. Dahon nito, oh. Alin? Palis mo yung kuya, dandan mo yun. Ano, maliligo ka pa? Alis ka ang damit mo.
Hindi na. Hindi na. Hindi ako maligo. Igaganon ko lang pa ako, ipapalamig.
Ha? Oh, seven thirty, uwi na. seven thirty, uwi na. <coughs> seven thirty, uwi na.
Yan, tara.
Di pa, wala pa eh.
Ha?
Wala pa silang warning eh.
seven thirty sabi ni Orly.
Oh, eh wala pa naman seven thirty eh. Pag ako inopera ng Taiwan, pipirahin ko na lang.
Kaam.
Eh, oh, yung mama mo, ang ginastos eh, ilan?
Kaam.
five thousand. <laughs> Ha? five thousand. Ay, pipirahin ko na lang yun sa akin. <laughs> Pipirahin ko na lang. Ano, pagka sinabi, ano pa pa, gusto mo mag-resort? Ako ayaw ko, pirahin.